Nandito tayo ngayon sa may San Pedro Esplanade sa San Jose, Antique. And ito yung sikat na bagong galaan dito ngayon. Ah, nasa likod ko yung circular na daanan na laging nafe-feature sa mga drone shots or videos ng mga nagpupunta rito. Doon banda yung papunta sa San Fernando, yung naunang nagbukas na part ng Esplanade dito sa, sa Antique. And then pag diniretso mo yan dito, ayan. Ah, dyan sa kabila papunta sa may Pangpang Sibalom. And meron din doong ginagawang esplanade and nasa two kilometers na lang ay makukonect na rito. At tuwing hapon maraming tao dito and marami ring kiosk ng mga street foods. Maganda mag-jogging dito, mag-bike, tumambay, mag-rides or anything recreational. So ito na ngayon yung bagong sikat na pinupuntahan dito sa Antique, and of course, maganda yung sunset dito. Ah, ito yung isa sa mga sikat na pinupuntahan dito ngayon. So kung gusto nyo ma-experience yung sunset dito, o mag-jog or mag-run or tumambay lang, punta rin kayo dito. Yun lang, share ko lang. Bye-bye!